Palangga. Ngayong umaga, mga palangga, papakita ko lang sa inyo araw-araw kong ginagawa, mga palangga, bago ako magbiyahe. Matik ang aking lagayan ng tubig. Lalagyan ko na naman ng tubig yan para tayo nagbiyahe, mga palangga. Eh, automatic meron tayong maiinom pag nauuhaw tayo. Kasi hindi po maiiwasan na tayo nauuhaw sapagkat nasa biyahe tayo ay may nag-ekstrang bata, mga palangga. <laughs> Ayan ang mga palangga, parang nakuryente ang kanyang puwet, mga palangga. Ayan na naman siya, mga palangga. Umextra, umipal yung aking anak, mga palangga. Pakita ko sa inyong loob ng aking motor, mga palangga. Meron po tayong dalang isang banig po ng Mefenamic. Ayan naman, empty na empty na isang banig ng Mefenamic na po yun, mga palangga. At meron na po akong reserva rin, mga palangga. Pakita ko sa inyo, plastic po para sa cellphone yan, mga palangga. Para pag nag-ulan, ilagay natin yung cellphone, hindi mabasa. Meron po tayong uniform, matik na yan. Para pag nangangamoy ang ating isang uniform na sinusuot maghapon, eh matik, meron tayong kapalit, mga palangga. <laughs> Shower cap, di mawawala yan para sa ating mga pasahero. Mga palangga, tayo pa ba? Tapon na natin tong wala na. Tapos na tong inumin ko, mga palangga, kasi halos araw-araw ang aking ngipin umaandar, sumasakit, mga palangga. Napakasakit, napakamot ako sa ulo, mga palangga. Yan naman, kasi nga ang aking mga raincoat, mga palangga, ay nakisampay ako dyan sa may puno ng kahoy <laughs> para matamaan ng init kasi para hindi mangamoy. Kasi kahapon sobrang ulan, nababasa, mga palangga, ay pagdating ng gabi, matik na yan. <laughs> Nilalabhan ng aking asawa yan, mga palangga, para wala talagang amoy. Tanggal amoy talaga. Para pag isinuot ng pasahero, isinuot ko, mga palangga, wala nang amoy kulob, palangga. <laughs> Matik na yan. Pasok na natin sa loob. Kay tutupiin ko na naman yan. Mag-prepare na naman tayo, mga palangga, sa ating mga gamit. Kay matik na yan. Biyahe naman. <laughs> Yung aking helmet na tuwing gabi ko ninatabi. Kay para, oh, tulad ng ganyan, ang aking mga face mask. Tatlo yung aking face mask o bonnet dyan, mga palangga. Yung pamunas ko naman sa helmet, ayun na, hindi pa natuyo kasi nga gabi na tayo nakarating sa bahay. Nilabahan pa na yung misis na yan. Gabi-gabi po nilalabahan yan kaya hindi agad-agad matutuyo. Kahit ipaharap mo pa sa electric fan yan. Lalo na ngayon ang panahon natin, taglamig na. Yung ating mga helmet din, mga palangga, eh, kinuha ko na agad-agad para agad ko nang mapunasan. <laughs> Matik na yan. O, tanawa. Tingnan yung mabuti, mga palangga, alcohol. Lalagyan ko yung aking lagay ng alcohol. Araw-araw, mga palangga, nagdadala po ako ng alcohol. Kaya para doon sa aking mga pasahero, mga palangga, bago ko po ibaabot sa kanila o bago ko ibigay yung kanilang helmet na susuotin, mga palangga, ini-spray ko po ng alcohol yan maliban pa doon sa aking shower cap na binibigay, mga palangga, para talagang wala silang masabi sa aking helmet. Ayan ang mga palangga, i-spray ko yan kasi maya-maya akin na nang punasan. <clears throat> Excuse, mga palangga. Para, yun nga, hindi malabo ang kanilang ang visor, mga palangga. O, tingnan niyo mabuti kung paano ko punasan. Ganyan po ako magpunas. Araw-araw po yan, mga palangga, ginagawa ko po yan sa aking helmet. Yung helmet na yan, mga palangga, sa aking pasahero. <laughs> Ganito talaga pagka rider ka, mga palangga, may dala-dala kang helmet, dalawa-dalawa, mga palangga, dito sa Metro Manila. Ayan na po, mga palangga, binanatan ko pa, nilolo ko pa ng husto dyan, mga palangga. Pagkatapos kong loloin, mga palangga, bibirahin ko pa ng isa, dalawa, tatlong spray, matik na yan. Humot na po na, mga palangga. <laughs> Pagkatapos sa helmet sa aking pasahero, akin naman, mga palangga. Hindi pwede sa pasahero lang mabango. Pati sa akin para pareho kami mabango. <laughs> Matik na yan, ika pa, mga palangga. O baka gusto mo din sprayan, sprayan kita. <laughs> Matik na yan. Ganyan po ako maglolo sa aking helmet. Tuwing umaga po yan, mga palangga. Gusto ko lang pakita sa inyo para ma-share ko din sa inyo kung paano ako gumagawa tuwing umaga bago ako aalis ng bahay. <laughs> O, di ba? Ganon kaalaga yung helmet, mga palangga. Kahit hindi na siya kabago-bago o hindi na bago, at least mabango. Yun lang po ang importante para hindi na po tayo ma one star sa ating pasahero. <laughs> Matik na yan. Pagkatapos natin lolohin sa ating pamunas, mga palangga, matik, isprayan pa yan isang beses para talagang mabango din. <laughs> Pareho ng mabango, mga palangga. O, tingnan mo, nagdikit. Pula versus puti o itim. <laughs> God bless, mga palangga.